Chinese.
Chinese?
Oh, look guys, I'm here at BGC. Oo, Chinese. Ayan, dito ako, kuya, kumakain ng 7-Eleven. Oh. Lagi ako niyan. Tapos andyan yung Ascott Hotel. Dito ako nagwi-withdraw ng Land Bank. Ayan, Ascott Hotel, guys. Tumira ako dyan ng 5 months. Bye, Ascott. Daan lang ako.
Bibili mo lang yan.
Ah, ang ganda, oh. So, we're here. Ano, ang ganda yung ano niya dito. Pero alam mo, kuya, yung mga damuhan dyan, dito, dito, dito yung round, yung pinaka little cell, ano dyan, park. Nito, nito na.
Hindi, ano?
May mga wawang dyan, may mga suso.
Ano masarap tanghalian na sabaw? Nilaga?
Bulalo.
Ang lamang bulalo.
Nasa Labuyan ulit ako. Yan guys, mag-asad lang ako, bili ako ng stock namin.
Bili na lang kaya ang luto bulalo, tapos palainitin ko na lang doon.
Sa rice cooker lang, bawal sa loob. Ay, baka man yun, no? Dito ako sa BGC. Kahanap kami ng bibilan ng yung Indian store. Mayroon din dyan eh, sa may ano. Ayan, sa Lapoy-Lapoy muna tayo, guys. So, ito yung Global City, guys. Yan. Before, nasa Makati. So, dito ako maghanap. Alam niyo yung ayun o yung may dalawang helipad sa gitna. Diyan ako lagi nakakapasok ng trabaho. Pacific Plaza po yan, guys. Ayan. Yun na, andun na may bilog-bilog sa dulo, sa tuktok. So, andito tayo sa BGC ngayon. Ganda ng ano, ng mga view dito. Same with Makati. Ayan. Tayo ngayon. Huwag ka nang mag-sounds. Shout out, shout out sa aking buong Team Lintik, guys. I love you all. Ayan, oh, ang ganda ng place. Ayan. Maghanap ng jowa.
<laughs> Tawa si Kuya. Lo, hindi siya naniniwala. Maghanap akong jowa dyan. Sa tagal ko ba dito, Kuya? Hindi ako nakatisod. Ang hirap tumisod dito. Puro foreigner nakatira dito. Pero ang hirap-hirap tumisod. Bonifacio.
Bago yan.
Bago ba yun? Ah, hindi naman yun high street, no?
May ayos na, tapos doon, oh.
Hi, hello, guys. Kumusta kayo dyan? <laughs>
Ayan, gusto mo yung sakyan na maganda, yun, Bentley.
Ay, ayoko, hindi ko kaya bilhin yun. Oh, nasaan ka na? Saan ang Anmol? Sa dulo pa ba yon?
Hindi, sa may pula na ilaw. Andun na naman yung ano ka.
Ikot-ikot lang.
Ayun na mo, nakita mo yung pula na.
Oh, alam ko yun. Ikot-ikot lang.
O, ganun na lang. At lilipas rin sa'yo.
Sa'yo. <laughs>
Mayroong awiting iwanan sa'yo. Alala dahil minsan
Ang lakas ng trip.
parang kailan lang
Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan.
bitin ko ay pakinggan.
Burgos Circle.
Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at naintindihan.
Isip ko at naintindihan. Shout out, shout out sa inyong lahat.
Dahil dito'y ibig ko kayong ituring na matalik kong kaibigan.
Matalik kong kaibigan. Tanda at lilipas rin
Bye-bye. <laughs> Shinake-shake ako ah. We're here na at Asad.
mayroong awiting iwanan sa inyo. Alala dahil minsan tayo'y nagkasama.
Ayan guys, oh. Laka kay sarado. Ano ka ngayon?
Inayos pa lang, oh. Sama.
Ah, may ilaw na.